Sa gitna ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea, naniniwala si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na seryoso ang Estados Unidos sa ipinahayag nitong suporta sa Pilipinas pagdating sa issue. Kailangan din anyang paigtingin ang pagdepensa sa teritoryo ng Pilipinas, ngunit isang delikadong hakbang kung basta lamang i-invoke ng bansa ang Mutual Defense Treaty nito sa Estados Unidos. Ayon kay Pangulong Marcos, hindi siya ganito magtrato ng problema. Binigyang diin ni P B B M na iniiwasan ng Pilipinas na magkaroon ng anumang gulo sa West Philippine Sea at sa halip ay magpapatuloy ang mapayapang pagresolba sa mga usapin. Tulad na lamang anya ng mga dialogo sa iba't ibang antas upang mapanatili ang sitwasyon sa manageable level.